Hello mga bay, good day po. Kumusta? Maayong adlaw kaninyong tanan and welcome back to my channel. And for today's video po ay andito na naman po tayo sa isang tahanan na punong-puno ng mga halaman. Kaya ngayon mga bay, samahan niyo po ako na maglibot po dito dahil marami po akong ipapakita sa inyo na magagandang halaman dito. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe at pindutin na rin po ang notification bell for more videos. Ayan po, nakikita niyo po na napaka-preskong tingnan dito. Lalong-lalo na po kagabi ay umulan, lalo po silang gumanda yung mga halaman dito. At dito po meron po tayo nakikitang mga bulaklak ng torch. Maganda rin po itong tanim na to. Gustong gusto ko po na magtanim din ng ganito. Maganda kasi yung mga malalaking halaman na ganito yung klase. At dyan po yung tahanan ng plantita. So shout out po sa Amamangpang family na si Seringo, Ma'am Sally, Lyle at saka si Lester. So sila po yung may-ari dito at tahanan na punong-puno ng mga halaman. Diyan din po yung mga tanim, ibang tanim nila dito na malalaki. At diyan po ay meron po tayong makikitang iba't ibang klaseng halaman. Meron pong fern na giant. Parang sumasayad po sa lupa yung kanyang dahon. Oh. Ito, nakita niyo po. Oh. Yan po. Oh. Parang pumupunta na siya sa lupa. Yan po yung normal niya na pagtubo. At yung partner ko ay gustong gusto po niya na magkaroon ng ganito. Yan, fern. Giant siya, mas lumalaki pa to mga bay, hindi lang yan kalaki. Mas ano to, mas mahaba pa yung kanilang mga dahon. Meron pong putos na green. Ayan, green potos po. At sobrang laki na po yung kanyang dahon. Maganda talaga kapag ilagay sa puno, ang mga puno ng kahoy, mga niyog, ay mas lalo silang lumaki. Yan. Meron din po mga nakahang na halaman dyan. 200 yung isang dahon mga bay, oh. Pero maganda yung ilalim ng kanyang dahon, may pula. Yan. Tsaka dito sa ibabaw, yan po. Para siyang kamote na ano, pula at saka green yung dahon. Ganda talaga ng kulay, oh.
So kanina po, yung background ko na mga halo-halong halaman ay dito po yon. So tingnan po natin isa-isa yung kanilang mga nagagandahang halaman. Ay meron po sila dito na alocasia, katulad po nito na negra. So napakaganda po ng kanilang negra, ang ganda po ng mga dahon. Makintab po yung dito, mga bay, oh. Napakakintab ng mga dahon ng negra na to. Talagang alagang-alaga po ng plantita na si Ma'am Sally. Talagang napaka-presko po talaga tingnan yung kanyang mga halaman dito, oh. Kahit tumpok-tumpok po yung mga halaman niya dito, pero maganda po yung tubo. Yan po, oh. So meron pong ganito, parang camouflage na napakaganda ang dahon. Wow, napakaganda naman yung dahon nito at ang taba. Maganda yung tubo niya. So ang ganda po ng kanyang mga dumbcane. Punong-puno po dito ng dumbcane dito banda. At dito po ay meron pong ganitong halaman. Yan. Napakalusog talaga ng mga halaman. Makikita ko lang po, hindi po natin underestimate yung nasa city na mga halaman, pero ibang-iba po talaga yung dating sa probinsya na mga halaman. Kasi napaka-presko po tingnan at maganda po yung mga kulay, napakakintab, napakatingkad. Ganun po yung mga kulay ng mga halaman dito po sa probinsya. So, proud na proud po ako na taga rito po ako sa probinsya dahil marami tayong makikitang mga magagandang halaman dito. At meron din po silang mamahaling halaman. Hindi lang po mga dumbcane, kundi meron din pong mga philodendron na mamahalin. Yan. At meron din dito, mga bay, na malaking philodendron. Meron silang golden dragon na pwede na pong ikat. At ito po, oh, meron din pong philodendron. <laughs> Kahit isang ganitong mga philodendron, mga bay, ay wala kami. Eh, ito lang pong mga common. Itong ganitong lemon lime na philodendron. Meron din pong naglalakihang calathea, prayer plant. Yan po yung prayer plant nila. Sobrang laki na po. Ito po si Zebrina. Napakalaki na po ni Zebrina. Wow, siguro mahal din po ito kasi malaki na po. Yan.
Oh, napakataba po ni Sibrina. Ang ganda po ilagay ito sa loob ng ating bahay, oh. Yan. Sa ibaba ay merong mga philodendron na Prince of Orange na sobrang taba at marami-rami din po. May maliliit. Doon po yung maliliit. Malalaking Prince of Orange. Yan. Pakalaki po ng Prince of Orange. Wow, sobrang ganda po ng dahon ng Prince of Orange. Crush na crush ko tong ganitong halaman mga bay, pero <laughs> talagang ngayon po ay mahal pa rin sila, yung mga philodendron. Kahit ganito lang po na philodendron, oh, wow, ang ganda na. Yan, ganda ng dahon, talagang mataba na mataba. Yung ginamit po nila na soil, ito po, may rice hull. Kadalasan po, yan po yung ginamit nila, may rice hull. At meron pong mga carbonized. Ano pong carbonized yan? May bunot na nilagyan din po nila ng bunot. Kaya yun po yung sekreto ng mga ganitong uri ng mga halaman. Kailangan din po may bunot, maganda din po yun. At si Bilite, ang laki na ng Bilite. Ito po yung mamahalin na halaman. At Pink Princess. So ang dami niyang philodendron dito na mga bay na mamahalin. <laughs> Nakaka ano naman po, nakakalaway yung mga philodendron. Mahilig po ako sa mga philodendron, pero yung philodendron hindi po mahilig sa akin kasi wala tayong budget. <laughs> Pero baka mga ilang taon pa makakollect din po tayo. Yung ganito, oh, ang ganda talaga ng philodendron, oh. Maganda kasi po yung philodendron dahil yung kanilang mga dahon ay matagal po matay, matagal matuyo, matibay po sila. Pangmatagalan po talaga yung mga philodendron. Ganito po, oh. Ito parang ano to? Ano to? Parang bilite yung kanyang dahon na variegated. Yan. Parang bilite. Siguro bilite ito. Ah, hindi pala. Paraiso Verde Philo. Yung pangalan, merong pangalan mga bay, oh. Yan. Siguro mahal to kasi variegated. Yan din po, meron din po ang variegated dito na napakaganda na tubo. Ang ganda talaga. Itong Golden Dragon.
<laughs> Halos lahat ng to mga bay ay pinapangarap ko talaga na magkaroon ako, pero di pa. Pero may araw ka rin mga philodendron. <laughs> At yan po si, yan, maganda to kasi si Burle Marx. Ito, meron din po kaming ganito. So mga common lang po, yung mga mura talaga yung nasa amin. Yan, so dito po tayo muna sa kabila. Meron po sila ditong mga ganitong halaman. Ang ganda ng kanilang paso. Parang semento yata tong paso. Oh, cement pot talaga. Siguro sila lang po yung gumawa nito. At yan, napakatibay po ng cement pot. Yan, variegated. Ang ganda ng variegated na to. Wow, ganda oh. Mamahalin din po ito siguro kasi variegated. Basta ganitong mga klaseng halaman na variegated ay medyo mahal. May mga dumbcane sila dyan, mga bagong tanim na dumbcane. Yan, at yan po yung ayos nila dyan. Ito, ang ganda ng philodendron na to. Taas ng dahon. Yan. Wow, ganda talaga yung philodendron. Crush na crush ko yan hanggang ngayon. Mula noon hanggang ngayon, crush na crush ko yung mga philodendron. Ito po, meron pa rin silang philodendron dito na malaki. Sobrang taba ng kanilang philodendron mga bay. Wow. Sobrang dami. Dito tayo. Yan po. So yan po dyan. Oh, ito po, meron din po silang ganyan na philo variegated po. At siguro medyo mahal din po yan kasi variegated. Dito po ay meron po silang mga common na halaman. Matagal-tagal na rin po itong nagtanim siguro yung plantita dito. Kasi marami po silang malalaking halaman dito. Yan, ito parang bonsai na mga bay oh. Po, at meron din po silang mga iba pang halaman. Yan. May ground orchids na ang ganda po ng kulay. Yung orchids namin na ganito ay hindi pa namumulaklak. Ah, meron pong bulaklak. Yung isang ganitong ground orchids. Yung parang ano, parang pink yung kanyang bulaklak nung nandun sa amin. At ganito, hindi ko lang po alam kung croton ba to na variety. Ano bang variety yan? Parang croton yung dahon niya. At dyan, meron silang malalaking yucca. Wow, rubber plant. Meron din pong rubber plant.
Ang laki ng rubber plant at usong-uso pa rin to, mga bay. Ganda ng rubber plant. Diyan po at yan po, meron pong ficus dyan. Mga halaman pa na iba-iba. At dito may mga ang palm tree. Yan. Napakaganda ng halaman na to. Ito po, sabi po ng may-ari kanina, dapat po walang butas yung kanyang paso. Hindi po siya pwedeng butasan dahil malakas po to mag-consume ng tubig. So kailangan po nagmo-moist palagi yung kanyang soil. Kapag meron po kayong ganito, huwag niyong butasan ang inyong paso na pagtataniman nito. Para siyang kawayan, mga bay. So marami-rami rin po yung mga halaman ni Ma'am Sally. Hindi natin ma-interview, mga bay, kasi <laughs> nag-uusap pa sila ng partner ko. So tayo na lang dito. At yan po, meron po silang potos, golden potos dyan. At pwedeng pwede din po sa puno ng niyog natin pagapangin para mas lalo pong lumaki. So napakalaki ng dahon ng golden potos po, oh. Giant na giant ang golden potos na to. At pasok tayo ng konti dito, meron silang ganitong halaman. Itong halaman na to ay lumalaki to. Talagang napakataas nito. Merong croton dito. Meron din po silang croton plant. Ang mga maliliit yung dahon ng kanilang mga croton plant. Yan. Halo-halo po yung halaman nila dito. Yan. Doon meron po ako nakita ang mga croton plant sa loob. Dito merong croton plant. Marami pa pala siyang halaman dito, oh. Ito. Ang ganda ng croton plant. Imported. Imported yung mga croton plant niya. Ang ganda ng kulay, oh. Tingnan niyo po, oh. Wow. Nakakawaw. Wow sana all. <laughs> Wow sana all, mga bay. May ganito tayo. Medyo mahal-mahal din po ito. Mahal na yung presyo niyan. May turtle back. May maliit na croton. Bagong tanim siguro yan. Yan, turtle back. Ganitong kalaki siguro, mga 500 yan. Yung presyo niyan. Meron pa ditong ibang mga halaman. May aglaw siya dyan. Calathea. Yan. Dito pa sa, yan po.
Yan po yung mga halaman niya. At yan, so dito tayo sa loob sa kanila, meron, yan po yung makikita natin. Naglalakihan pong cactus dyan. Yan po. At meron pa silang mga sansevieria, mga snake plants. Sobrang dami po ng kanyang snake plants dito. So kahapon po, meron pong nagtanong tungkol sa snake plants. Yung dahon daw po ng kanyang snake plant ay meron pong mga brown na nasa gilid ng kanyang dahon. Nagtatanong siya kung paano ko po inalagaan dahil yung snake plant namin ay maganda po at malusog. Yung pag-aalaga ko lang po ay yun po, hindi ko po siya dinidiligan araw-araw. Bihira ko lang po madiligan yon, mga sa isang linggo, isang beses lang po. At kahit half day po na maarawan, nasa open area po, pwedeng pwede po yon, malusog po yung gaganda po yung snake plant ninyo. Huwag nyo po gaanong itago. Kahit hindi gaano maarawan, basta open area. Yan po yung sekreto sa mga snake plant. At yan po. So, di ba mga bay? Kahit simple lang po yung inyong mga tahanan, ay kung meron po tayong mga tanim na iba't ibang klase at maganda yung mga tubo, malulusog po sila. Maganda rin po tingnan at hindi po at naaliw ka po kapag mahilig po tayo sa mga halaman. Yan po lahat. Yan. So ikot natin ng konti. Sobrang dami talaga ng philodendron at saka dumbcane. Yan. Maraming salamat po sa palagi niyong pagsubaybay sa aking channel. Tandaan po na alagaan po natin ang ating mga halaman dahil plant is life. Muli po ito si Bai J. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, mag-like, share at comment. At huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel for more videos.